Number 1, si Yahweh po ay nagsisinungaling. At binebless niya po yung mga sinungaling. Hindi ko na babasahin. Ito yung context. Sabi ni Yahweh, kay Adan at kay Eva, huwag niyong kakainin, mamamatay kayo. Nung kinain nila, totoo bang namatay sila o hindi? Sinungaling o hindi?
Sinungaling ba si Yahweh dahil sinabi niya kay Adan na mamamatay siya kung kakainin niya ang pinagbabawal na prutas, ngunit hindi naman daw ito namatay? Ngayon, pag-uusapan natin kung anong kamatayan ba ang tinutukoy ni Yahweh. Sabi sa Genesis chapter 2 verses 16 hanggang 17, at iniutos ng Panginoong Diyos sa lalaki na sinabi, sa lahat ng punong kahoy sa halamanan ay makakakain ka na may kalayaan, datapwat sa kahoy ng pagkakilala ng mabuti at masama ay huwag kang kakain, sapagkat sa araw na ikaw ay kumain niyaon ay walang pagsalang mamamatay ka. Malinaw na sinabi ng Diyos na sa araw na kainin ang pinagbabawal na prutas ay mamamatay si Adan at Eva. Ang tanong, namatay ba si Adan at Eva ng araw na iyon? Sa paningin ng Diyos ay oo, ngunit sa paningin ng tao ay hindi dahil nabuhay pa nga si Adan ng 930 years at nagkaanak pa sila. Ang tinutukoy ng Diyos dito na kamatayan ay espiritual. Sabi sa Roma chapter 5 verse 12, kaya kung paano na sa pamamagitan ng isang tao ay pumasok ang kasalanan sa sanglibutan at ang kamatayan ay sa pamamagitan ng kasalanan, at sa ganito'y ang kamatayan ay naranasan ng lahat ng mga tao sapagkat ang lahat ay nangagkasala. Basahin natin ang Efeso chapter 2 verse 1, ganito ang sinasabi, noong una'y patay kayo dahil sa inyong mga pagsuway at mga kasalanan. Hindi naman siguro sinasabi ni Pablo na tayo'y namatay at inilibing at muling binuhay ng Diyos mula sa sementeryo. Kaya maliwanag na ang tinutukoy ni Pablo ay espiritual. Ngayon, para sa Diyos at sa paningin ng Diyos ay namatay si Adan at Eva pisikal. Sabi sa 2 Peter chapter 3 verse 8, "But do not overlook this one fact, beloved, that with the Lord one day is 1,000 years, and 1,000 years as one day." Kaya sa paningin ng Diyos ay namatay si Adan at Eva spiritually and physically dahil hindi nga umabot si Adan ng 1,000 years old.